Kita lang, guys, naku po, puro na lang Boy Tapang, Cherry White yung mga nakikita ko lagi. Eh, ibahin naman natin, guys. Tingnan nyo, guys, oh, tingnan nyo yung video na ito ha. Mag-comment kayo dyan sa baba kung anong masasabi nyo talaga, guys. Naku po. Di ko kaya to, guys, dahil nandumi talaga.
Siyempre, dili ta magpauhay sa ilang giingon nga Tais Kalabaw Mukbang. Ito na yan, mga lods. Siyempre, mga lods ha, mag-i-snack ako at meron akong dalang tinapay. Ha? Tinapay, mga lods. Yup, oh, yummy kayo. Sarap. Ano? Ah. Tistang, mga lods, oh. Huh, lambi. Ganyan ako magalit. Kaya walang matagalan ditong mga nilalang sa buong mundo. Huh. Ah, sugdan na nato, mga kalodi. Ayan. Oh.
Ah, sarap naman yan, idol.
Bukon tanan eh, kay di na ta maglangan pa kay mukbang na dis. Ang pinakalami ni mukbang na dis. Shoutout sa mga followers din ha. Salamat sa inyo pag suporta sa kuang vlog. Mga kalodi, subukan natin itong tae sa kalabaw. Kalabaw to o baka, ay iwan ko kung anong tae ito. Importante, tae ito ng hayop. Yummy! Sugdan na nato, mga kalodi. Sa pabilangayan ng Boy Tapang dasikan. Eh? Sugdan oy.
Yan, guys.
Ah, lami. Lami. Siyempre, mga kalode, ah, palaman na ito ni mga kalode. Tinapay oh. Tinapay. Ah, tinapay. Palaman na ito na dara. Naon na ito na, mga kalode. Palaman no na ito na. Ah, sus. Yummy. Yan, mga kalode oh. Huh? <laughs> Lami na kayo, mga kalode oh. Na di na ta problema dis bukid. Doon na tayo snack. Ah, so nindot pa kay tag mga palaman. Yan, mga kalode oh. Ah, kalamay sa Bohol. Shout out mga taga Bohol. <laughs> Oh, ayan, mga kalode. Oh, <laughs> lami na kayo. Punan to, kalode oh. Yan oh. Ah, sus, perting lamian na ni mga kalode. Ah, punan na to gamay pod. Yan oh. Ah, lami. Ah, sa lami kay ni mga kalode. Sarap to, masarap to. Oh. Natikman na ito ni Boy Kilaw. Shout out Boy Kilaw, yung idol ko dyan.
mahal Mahal kasi yung kilo ng bigas ngayon kaya yun.
Boy Kilaw. mga Boy Astig dyan. Shout out sa inyo.
Pati yung dumi ng
Oh, drama mga kalods. Ah. <laughs> Sa gaya na.
kalabaw, ah, baka, kinain na lang, ginawa ng palaman ng tinapay.
Sugda na. Lami.
Nako guys, no? Tingnan nyo, guys. Ah, sarap naman yan, idol.
Ah, okay na. Ito tubig ako. Yan. Yan tubig, mga kalods. Yan. Sablay daan.
Nako po.
Ayan. Ito na. Laom na. Ito na. Lamoy na. Ah, sundan na yan.